Hi guys! Nandito na tayo sa dagat. So, ay, hindi ako pwede dyan sa medyo malalim guys kasi uh, kantilado. Ano bang tawag dito? Tapos, ay, ako, may suot akong relo. <laughs> Balik ko na. Tanggalin ko muna to guys. So, naalala ko tuloy nung bago ko tong bili, naligo kami doon sa Abu Dhabi kasama yung mga kaklase ko sa caregiver. So guys, syempre, um, kahit anong mahal ng isang bagay, pag hindi ka marunong mag-ingat, wala talaga guys, walang mapatutunguhan ang gamit mo, masisira talaga. So, kampante kasi ako noon, nung bagong bili ko na hindi siya talaga ma, uh, pasukan ng tubig. Syempre, di ba, uh, hindi naman sa pag ano, pero parang magandang brand siya. So, then after one month yata yun, hindi na siya guys gumana, parang nag-stuck. So, dinala ko siya sa binilhan ko sa, um, ah, sa main pala, dinala ko doon sa pinaka-main ng technician ng brand na to. So, guys, uh, isang buwan ko hinintay bago natapos. Kasi nga, ano guys, na pasukan ng tubig. So, di ba? Wala yan sa brand kung marunong tayong mag-ingat. So, yun guys, pinasok ko na sa bag ko. So, tawag dito. Andito na tayo bubalik ulit sa dagat. <laughs> Guys. Di ba? Ingatan ko tong cellphone ko kasi nag-iisa lang to. Wala na tong. Dito lang ako. Dito lang ako guys. Yan. Nako. Yan lang. So, ganito yung ating <laughs> itsura. So, ingatan ko yung cellphone ko guys. Baka mahulog. So, magbabad tayo dito sa dagat. Dito lang tayo banda. So, ayan. Maya na ako mag-breakfast. So, baka kasi malubat na yung cellphone ko. Hindi ako makapag-video. Diba? Obligado na ako ngayon mag-video guys or mag-upload sa aking YouTube channel kasi nga uh, kahit papano may pumapasok na na um, revenue. So, yan. Kita nyo yung Burj Khalifa? Oh, yan, sa likod natin. So, may mga bote ng Red Horse, oh. <laughs> May umiinom siguro dito.
Open na kasi, kaya dito open na uminom ka or magbili ka basta meron kang license kasi kahit anong status ng trabaho mo, pwede ka nang mag-open ng or mag, um, kumuha ng license sa alak. So, dapat hindi nila ano, uh, abusuhin ba? Kasi binigyan na sila ng kalayaan. Huwag nilang itapon kung saan-saan. Huwag sila maging pasaway. So, mahirap kasi pag low tide kasi maano, stagnant kasi anong tubig dito, hindi siya, ano ba, ay hindi naman siya malumot. Yan guys, di ba? Ingat na ingat ako guys sa cellphone ko. At saka hindi ako guys pupunta sa malalim kasi natatakot ako sa madilim. Madilim na sa ilalim ng tubig ba, hindi mo alam kung anong mayroon. <laughs> Hindi makikita. Di ba? Guys. Kagandahan dito guys sa mga beaches sa Dubai kasi maraming mga lifeguard. Then may oras din ng pagpaligo dito kasi wala na sila, wala nang sasagip sa'yo pag malunod ka kung just in case ba. Kaya pag ano na oras na ng ano guys, six ata, pinapatakas na nila yung mga naliligo kasi nga aalis na sila. So dito lang ako banda guys kasi may mga kabayan dun. Ah, oo nga, stagnant ang ano guys. Ano yung lumot, nakastuck. Kasi nga close ito eh. So, oh. Pinulot ni kuya yung ano, yung bote ng uh, Red Horse. Sana hindi mahulog yung cellphone natin. Oh, malalim guys, oh, malalim. So, pag pupunta ako doon, malalaglag yung cellphone natin. Hmm.
So, maliligo tayo guys hanggat kaya natin ang init. So, maybe one hour or more than. So, hindi lang ko sure. Kasi pag sobrang init na hindi na maganda. Gandang tubig ngayon. Umiinit na yung cellphone ko. Ilang minutes na ba? Six minutes. Hindi ba lock guys? May mga kabayan din tayo naliligo. Oh. Hmm.
Don't touch. Okay. Pakistani. Hey.
Hmm. So, yun guys. Hanggang dito na lang ang aking video. See you in my next video guys. Thank you so much for watching everyone. So, kahit pa paano meron na tayong revenue. Kaya sipag na sipag ako guys mag-upload ngayon. So, thank you so much for watching. Bye guys. So, magsiselfie muna ako.